Hello mga kasimple! Ayan, another day, another new vlog na naman. So pag-uusapan pala natin ang pagbabago ng aking anyo. Char, anyo. Anong anyo pala yan? <laughs> Pagbabago. Bakit ako tumataba, Char? Bakit ako noon bago lang namin kita ni Papang Kano maliit daw ako. Ngayon, ang laki ko na, Char. O, diba? So, ganyan talaga mga kasimple. May ka-improvean talaga tayo. Lalong-lalo na noon is walang pagkain talaga. Joke lang. So, for today's video nga, no, pag-uusapan natin. So, merong nagtitext sa akin mga kasimple. Sabi niya, "Madam, turuan mo naman ako ng pagbablog." Oo, kasi siya daw, meron na siyang fiancé dito sa Amerika. Hindi pa ata sila nagkikita noon. So, hindi ko naman siya sinukit-sukit, no. Nasabihin ko, "Nagkita na ba kayo ng fiancé mo?" Kasi nag-text siya noon, tulog pa ako, guys. Sabi ko, ay, may nag-notify sa akin, followers ko. So, sabi niya, "Turuan mo akong mag-vlog, madam, paano? Kumikita ba ako? Kikita ba ako sa pagbi-video?" So, isi-share ko naman sa inyo, no. Kikita ka talaga sa pagbi-video. Kailangan consistently ang pagpo-post mo ng video at hard work ka talaga. Kahit marami kang trabaho at gahinan mo din ang paggagawa ng video. Huwag mo lang laang-laangin, char. Lahat ay hindi madali. Basta tayo mahal natin ang trabaho natin. Kailangan mahalin mo din ang pag-create ng video. Yung magugustuhan talaga ng mga followers mo, o, diba? So magpakatotoo lang tayo, no? Kung anong buhay natin dito sa Amerika, ganun lang din. Kaya ito na nga, sabi ni Madam, magkikita ba ako sa aking mga video, Madam, kapag magpo-post ako? Yun na nga, nireplyan ko na siya. Sabi ko, kapag consistently ka magpo-post ng video, mayroong time talaga yan na imbitahan ka ni Facebook na mamonetize ka na. O diba, sabi ko, hindi lang yan kikita ka na agad dahil mamomonetize ka na. Mayroon ka pang pagdadaanan yan. Gagawa ka ng video para may manood sa video mo at doon ka nakikita. O diba, sabi niya, "Madam, bakit ang taba-taba mo na talaga ngayon? Iba noon ang picture mo, ngayon ang taba mo na." O sabi ko talaga sa kanya, alam mo madam, dito sa Amerika, nakakataba talaga ang pagkain at maraming pagkain dito sa Amerika. Lalong-lalo na ako, noon talaga wala kami pagkain talaga, totoo yan. So wala, kahit merienda noon, gusto mong bumili ng banana cue, banana barbecue, hindi ka makabili dahil wala kang pera. Dito sa Amerika, dahil andyan na ang kano ko, siya nagpapakain sa akin, lahat ay binibili niya para lang makakain talaga ang asawa niya na walang pagkain noon. Joke lang mga kasimple, no? Talagang magkayod tayo, meron tayong makakain. Uy, So, ayan na nga, dito sa Amerika, kahit anong pagkain talaga, mga kasimple. Itong mga pagkain ko pala ito, mga taga-bundok, ito ng pagkain, mga kasimple. May sosyalin dyan, ham, honey ham. Pero yung dabong at saka kangkong ay pambukid lang yan, mga kasimple. Noon yan ang inuulam namin noong elementary kami. Nung walang-wala talaga kami, nilagyan namin yan ng noodles, no? Ayan, para lang may baon kami doon sa school. Ayan. Minsan, wala talagang ano yan, mga kasimple. Nilatan lang namin yan, lagyan ng sausawan, o di masarap na may asin at lemon. Kaya ayan lang, mga kasimple, yung ulam namin noon. Ngayon, ang ulam ko pala is dabong na ginisa with sardinas at saka kangkong. At saka may honey ham pa, o di ba sosyal, may honey ham. Pangmayaman na ulam yung honey ham. O yan, di may itlog tayo. At syempre, mga kasimple, may panghimagas pa dyan. Kompleto talaga yan, mga kasimple. Mayroong orange, mayroong grapes, mayroong banana. O sino bang hindi tataba niyan? Sabihin nyo, bakit ang lakas-lakas mong kumain, mga kasimple? Siyempre, kung anong kain mo talaga in personal, ganun din sa camera. Oy, huwag kang magtago-tago na anong ano mo. Kaya ganyan talaga kumain, mga kasimple. Malakas talaga. At saka, hindi na ako magpaarte-arte kumain, mga kasimple. Alam nyo, may work pa ako mamaya. Kakatapos ko lang nga mag-workout at saka, kakatapos ko lang din maguna ng aming backyard. Kasi malaki na yung mga sagbot-sagbot doon sa backyard ko. Ginuna ko na. Kanina pala nagkakape lang ako mga 5 a.m. in the morning. Pero hanggang ngayon, mag-aalas 10 na ito talaga yung pamahaw ko, guys, no? Breakfast ko ito alas 10 na. Kanina kape lang to. Kaya tumaba talaga ako, madam. Makikita mo naman talaga kung paano ko kumain. Kaya tumaba ako. At marami ng pagkain dito sa Amerika talaga. Makakain mo anong gusto mo. Mga mayaman man or mga pobre, makakakain dito sa Amerika. Pantay-pantay dito. Kung anong gusto mong kainin, pwede mong mabili. O di ba sa atin, ang makakain lang ng mga pangmayaman, yung mga mayaman lang. Pero di sa Amerika, makakain lahat kahit pobre, no? Kasi masisipag ang mga tao dito sa Amerika. Lalong-lalo na ang asawa ko, sobrang supportive yan talaga, lalo sa pagkain ko. Kahit ano pa ako, sabihin niya, "Day, oh, makadaan man tayo dito, day, mga seafoods, day, kay gusto mong bumili," ay naku, tarahin na natin. O di ba tama naman, huwag kayo magalit pag may mag-comment sa inyo bakit kayo tumaba. Totoo naman talaga. Kapag tumaba tayo, ibig sabihin may niluluto tayong bigas sa kusina. Kapag payat tayo naman, ang kasimple nyo nung pumayat, talaga naman wala kami kinakain ay masyado. Oy, kasi budget lang talaga yun, wala nang merienda. Pero ngayon dito sa Amerika, kahit anong gusto mong kainin, makakain mo talaga, mga kasimple, no? May pang merienda, snacks, kung ano-ano pa gusto mong kainin na ay nasa ref lahat talaga. Kaya ayan na tumaba ang kasimple nyo. Kahit naman ako malakas ako kumain, mga kasimple, pero nag-workout talaga ako, mga kasimple. Hindi ko na lang pinapabayaan yung lamon na yan, lamon na yan. Kailangan ko nagwo-workout din ako.
Tingnan nyo, parang magic lang yung isang platong rice at saka dabong. Kaya hindi naman talaga kataba yung dabong na yan. Oy! Pero mga kasimple, ginagawa ko, nag-exercise ako everyday, 1 hour talaga yung nagpapapawis ako. Kaya hindi tayo masyadong malaki talaga yung aking tiyan. O diba? Totoo yun sinabi ni auntie na, ni ma'am, na sabi niya, bakit ngayon kasimple, mataba ka naman mga kasimple? Kasi marami naman pagkain talaga dito madam sa Amerika. At hindi ako pinapabayaan ng asawa ko. Sinusuportahan niya ako sa pagkain. Huwag mo lang talaga ako papangkagutumin kay hindi lalagpo talaga ang rice cooker sa mukha mo. Ayan, joke lang mga kasimple, no. Huwag kayong magtinuod dyan ha. Baka nako, babash niyo naman ako. So, ganyan ang buhay dito sa Amerika, guys. Kasi noon nga kasimple, walang-wala talaga, no? Kaya, kung anong mayroon lang ako ngayon, nagpapasalamat ako sa Diyos, no? Papasalamat ako sa Diyos, sa mga taong, mga aking asawa, siyempre sa mga kaibigan natin, no? At saka sa mga followers ko. Thank you sa inyong lahat. Ayan. Kailangan natin mag-hard work, guys. Kasi mamaya meron pa tayong trabaho mamaya, oy. Kailangan natin paspasan ng pagkain. Kasi up and down ng bahay namin, ganun, lilinisin ko pa ito lahat bago ako aalis. Siyempre, kailangan ko magluto ng pagkain ng aking mga anak, o, diba? Parang magic lang yung pagkain ng kasimple ng isang plato. Ayun, kakain na naman yung prutas, day. Meron pang natira, o, diba? Lahat empty. Ganyan ako kumain, mga kasimple. Kailangan mapabilis kasi marami akong gagawin. Kasi pag hinay, dahan-dahan ka lang ang pag-ano mo ay maano ka talaga ng mga oras mo. Maabutan ka ng oras mo. O niya, ang oras ko ay malapit na naman. Gawa pa ako ng pagkain ng mga anak ko. Maglilinis pa ng bahay bago aalis, mga kasimple. So, ganito ang buhay dito sa Amerika, no. Tataba talaga ako kasi maraming pagkain na binibili ng aking asawa. Every week talaga yung aking asawa namimili para sa amin at saka sa mga anak ko. Ayan. God bless all, guys. Marami pong salamat. Ingat po kayo lagi. Yan na ang katanungan ng ating followers. Bakit ka tumataba? Kaya sabi ko sa kanya, maraming pagkain dito sa Amerika kaya ako'y tumataba. Marami pagkain dito sa Amerika talagang nakakataba. O, diba? Pero kahit marami tayong kinakain, kailangan natin mag-workout. Ayan, God bless all. Marami pong salamat. Please don't forget to follow and share. Thank you, thank you. Love you all, mga kasimple. Ayan, mag-ingat kayo lagi. Bye-bye.